Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello mga Marites! For today's video, pagkagising ko, nagluluto na ng breakfast yung asawa ko. Habang busy siyang nagluluto, naisipan ko nang maglinis dito sa sala namin at para mapalitan ko na rin tong mga pillow cover at sofa cover namin. Once a month nga yung pagpapalit namin dito, pero dahil nga sa kondisyon ko, pinagpahinga muna ako ng doktor at pinagbawalan munang magkilos-kilos, kaya umabot na nga ng 2 buwan to, Diyos ko po. <laughs> Pati nga itong mga dining chair namin, tinanggalan ko na ng cover para mapalitan ko na din. Medyo madumi at maalikabok na nga tong mga to dahil nga matagal na rin hindi napapalitan. Nahihiya na kasi akong iutos pa to sa asawa ko dahil karamihan sa mga gawaing bahay namin siya na nga yung gumagawa. Dahil unti-unti na akong nagiging okay kaya ako na yung gumawa nito. O sa mga nambabash dun sa mga wonder walis ko, ayan, puro vacuum na po yung ginagamit ko. Siguro naman wala na kayong masasabi. Chares! <laughs> O baka sabihin nyo na naman, mas maganda yung nakawalis at least hindi ka gumagamit ng kuryente. Ay, bahala na kayo dyan. <laughs> Dahil nga ber months na, kulay green na yung napili kong ilagay dito sa sala namin. Para naman kahit papano ramdam naming malapit na yung Pasko. Simula kasi lumipat kami dito sa bahay naming to, nakailang Pasko na yung dumaan sa amin pero hindi talaga ako naglalagay ng Christmas decor at Christmas tree. Di naman sa hindi ko gusto yung mga Christmas tree at Christmas decor. Gusto ko namang maglagay ng ganun kaso nga bata pa lang si Zoe at mahilig pa talaga siyang magkalat kaya hindi talaga ako naglalagay ng Christmas tree. Dahil panigurado, ilang araw lang wala na yung mga design na ilalagay ko sa Christmas tree, no ko. <laughs> At kung maglalagay naman ako ng mga regalo sa ilalim ng Christmas tree, ay naku po, sinisigurado ko na hindi aabot ng bukas yung mga regalo at bubuksan niya, no ko. Kaya kahit gusto kong maglagay, minabuti kong wag na muna. Sayang lang rugo yung effort ko, no ko. <laughs> Alam ko, maraming nanay yung makaka-relate sa akin, lalo na yung mga may anak na bata-bata pa. Okay lang yan, tiis-tiis na muna mga mi, pero kung gusto mo talagang maglagay, go. At least kahit hindi ako nagtayo ng Christmas tree, dito man lang sa sofa cover at dining chair namin, maramdaman rugo naming magpapasko na. Pero syempre, kahit ramdam kong magpapasko na dito sa mga cover na linagay ko, hindi ko naman papaabutin rugo to ng Pasko. <laughs> Papalitan ko naman yan, pero depende pa rin kung kailan ako sisipagin at gaganda yung mood ko rugo. <laughs> Finally, sa kakadaldal ko, natapos ko na rin linisan tong sala namin. Tinitigan at ninamnam ko na nga yung kalinisan dahil alam ko namang ilang oras lang kakalatin na ng mag-ama ko to, no ko. Katapos ko nga naglinis dyan, tamang-tama luto na tong breakfast namin kaya nagyaya ng kumain tong asawa ko. Mula nga pinagpahinga muna ako ng doktor ko, yung asawa ko na rin yung nag-aasikaso kay Zoe. Ay nagpapaligo, nagbi-BS at nag-aasikaso sa kanya sa school. Pati nga tong pagbo-blow dry sa buhok niya, nakabisado niya na, rugo.
Kahit papano naman para matulungan ko siya, ako na yung nag-aayos sa buhok ni Zoe. Wash day nila Zoe ngayon sa school kaya naka-outside dress siya at excited na nga siyang pumasok dyan. Hinatid na nga ng asawa ko si Zoe sa school at habang wala sila, naligo na ako at nag-mop na nga rin ako dito sa sala namin. Hinantay ko nga muna talaga silang umalis bago ako nag-mop dito dahil panigurado dudumihin lang nila agad to. Dahil nga pawis na pawis ako kanina kaya nagmamadali akong naligo. Nakalimutan kong hindi pa pala ako nagpalit ng bedsheet dito sa kama namin. Rugo, yung feeling na fresh na fresh ka na, may gagawin ka pa pala, no? <laughs> Pero okay lang yan, laban lang, importante bagong palit yung bedsheet namin. Malay naman natin magningning ang perlas ng silangan dito sa bagong bedsheet, Diyos ko. <laughs> Ay, napakaharot mo, Marites, Diyos ko po. <laughs> Sakto nga, habang nagpapalit ako ng bedsheet, dumating na tong asawa ko at nagpatulong na nga ako sa kanya. Sermon niya nga ako dyan, ba't pinalitan ko pa daw to at hindi ko pa siya hinantay. Ayaw pa nga talaga akong pakilusan ng asawa ko pero matigas lang talaga yung ulo ko. Alam ko kasi na pagod na pagod na rin siya kaya kahit papano tumutulong ako kahit sa mga ganitong simpleng bagay lang. Ay, wow, napakabait mo namang asawa, Marites. Para talagang totoo, te. <laughs> Uy, totoo naman yun. Bungangera lang ako pero mapagmahal naman akong asawa. Talaga naman. <laughs> Fast forward, labasan na nga nila Zoe sa school at sumama nga ako sa pagsundo sa kanya. Pupuntahan kasi namin yung kaibigan ko kaya sumama na ako sa pagsundo kay Zoe para diretso na kami doon. Tagal na rin kasing rine-request ni Zoe na magpunta kami kay Tita Nat niya kaya eto, sinundo na namin siya para makapunta na kami doon. Dumaan nga muna kami dito sa bilihan ng cassava cake dahil nagre-request nga ng matamis na pagkain yung kaibigan ko. Pasensyahan nyo na tong video ko, umulan kasi kanina kaya medyo malabo yung salamin ng bintana namin. Dahil nga magpo-food trip kami sa bahay ng kaibigan ko, dumaan muna kami dito sa Corstack para makabili ng pang shabu-shabu at pang samgyupsal. Dahil nga pinagbawalan na akong uminom ng alak ng doktor, food trip, food trip na muna, Diyos ko po. <laughs> Tiis-tiis na muna tayo dahil bawal na muna yung shumat puno, no ko. <laughs> Dati nga sa tuwing nagkikita kami ng kaibigan kong yon, matik na magsha-shot puno kami kahit sa pagilid-gilid lang. Pero ngayon, dahil nga bawal ako at para naman kahit papano magkita at magchikahan kami, food trip, food trip na muna. Ang samji nga lang sana yung balak ko talagang bilhin, kaso nakita ko tong mga pang shabu-shabu kaya bumili na rin ako. Wala nga natikman ko yung shabu-shabu kay Mami Shay, ayan, nahilig na rin ako at sa tuwing nakakakita ako nito, bumibili na ako. Bumili na nga rin ako ng mga iba't ibang klaseng balls na pangsahog sa shabu-shabu at nakalimutan ko nga anong tawag dito, kayo na munang mag-isip, Diyos ko. <laughs> Medyo mahal nga yung mga lettuce doon, kaya dumaan muna kami dito sa palengke para bumili ng lettuce at iba pang pangsangkap. Pagdating nga namin dito sa bahay ng kaibigan ko, linuto ko na tong shabu-shabu at inumpisahan na rin namin iprito yung pang-samji. Nga pala yung kaibigan ko na si Nat na laging rene-request ni Zoe. Gustong gusto kasing nagpupunta ni Zoe dito dahil nakakalaro niya si Ate Ali niya na anak ni Nat. Kaluto nga ng shabu-shabu, kumain na rin kami. Kain po tayo. O hanggang dun na lang, sana naman napasaya at nalibang kita ngayong araw. Share naman po nitong video ko. Maraming salamat po!